So ito mga ka-farmers, nagpapakain tayo ng mga manok natin. So yung isa na yan, yan yung matandang barred rock natin na nakawala. So hinayaan ko na lang yan mga ka-farmers na gumala-gala dito sa labas dahil ang purpose ko ay yung mga nahuhulog na patuka, ganyan, marami kasi yan, yung tumatalsik na mga patuka ay gusto kong merong hindi masasayang at makakain ng mga manok pa rin natin. So siya yung tiglilinis, tigpupulot ng mga nahulog na feeds. So kung wala akong manok na pinapakawalan, so yung feeds na yan ay hindi makakain or masasayang lang dyan. So yan yung janitor natin. So meron pang iba dyan pero siya lang talaga yung palaging lumalabas. Kaya hinahayaan ko na lang siyang gumala. Alright. So ito, nagpapakain tayo ngayon ng mga manok. So yung pinapakain natin ay layer feeds pa rin. So para continuous yung pangingitlog ng mga manok natin. So same dun. Kung may tatanong yung mga ka-farmers kung bakit hindi pa tayo nakapag-breed ng mga manok or wala pa tayong available na fertile eggs na pangbenta. So ngayon mga ka-farmers, nagsimula na akong mag-breed. Pero yung binibreed ko is yung para upgraded native chicken. So yung rooster natin na ginagamit ay oriental at saka yung babae naman ay mga heritage breed. So yun, magpapapisa sana tayo o maglo-load sana tayo na sa incubator noong mga nakarang araw. Pero yun na nga, malakas yung ulan dito, palaging umuulan, malakas yung hangin, palaging nagba-brown out. So minabuti ko na lang mga ka-farmers na i-postpone muna. Tsaka baka sa mga susunod na linggo na lang tayo mag-incubate pag okay na yung panahon. So dahil tuloy-tuloy yung ulan, so buti ngayong hapon na to ay tumila na yung ulan. So Ipagpaliban muna natin yung pag-incubate. So yung mga naipon kong mga itlog na pang-incubate sana, binibenta ko na lang for table eggs. So yung magtatanong din about sa mga white leghorn natin, so dun kasi sa babuyan, meron na akong planong paglagyan ng white leghorn dun para makapag-breed. So kailangan ko pang linisin dahil basang-basa ng ulan yung mga beddings natin doon sa kulungan ng baboy. Dahil malakas yung ulan tapos may butas yung bubong, kaya pumasok yung tubig. Pero doon lang naman sa pinakahuli na kulungan ng mga manok natin. So kailangan palitan ng beddings yun. Yung mga white leghorn na nandun ay pwede ko yung i-pull out dahil hindi naman pure yun. So yung mga pure ang ibabalik ko doon, tapos maglalagay ako ng rooster para makapag-breed tayo ng mga white leghorn, at sa mga gustong mag-avail ng itlog ay pwedeng maka-avail ng mga itlog ng mga white leghorn dahil most of sa inyo mga ka-farmers ay talagang white leghorn yung nagre-request na fertile eggs ng mga white leghorn. So sana okay na itong panahon, baka sa mga susunod na linggo, at ma-set up na natin yung breeding natin. Alright. So medyo malaking linisin rin dito mga ka-farmers dahil napakaraming dahon, napakaraming sanga yung mga nangahulog. Buti na lang yung mga mangga natin ay hindi nabali. So good news yun dahil safe yung mga bubong ng, although merong mga bubong dyan na natupi, pero kaya naman yung ayusin. So dahil sobra talagang lakas yung hangin dito mga ka-farmers, at doon sa loob ng breeding pen natin na yung maraming putik. So siguro magtatambak ako ng lupa doon at lalagyan ko ng abo. So para hindi na mangangamoy or wala nang amoy yung beddings ng ating mga manok doon sa loob ng breeding pen. So yan kapag ang gagawin natin yan kapag mainit na yung panahon. So sa ngayon, hindi mo muna natin maglalagay tayo o magtatambak ng lupa dahil kung magtatambak tayo, uulan lang. So mababasa naman ulit. So antayin na lang natin na mawala yung bagyo at uminit na yung panahon. Yung paglo-load ng itlog sa incubator, hindi ko na minamadali dahil nga baka naman masayang kapag nag-incubate tayo na palaging nagba-brown out. So nung mga nakaraang araw, almost whole day talagang magba-brown out. So masisira lang yung mga itlog kapag gano'n ang mangyayari. So di pa natin alam kung kailan iilaw ulit or makuryente dahil nga bigla na lang magba-brown out dahil sa lakas ng hangin at merong mga natutumbang mga kahoy. Alright. So dito mga ka-farmers, inuumpisahan ko na rin kolektahin yung itlog nito sa breeding natin. So ito at saka yung isang kulungan dyan ay hindi naman nababasa. Yung dito sa huli yung nababasa dahil butas yung bubong at saka kapag malakas ng hangin ay papasok dyan sa liwanag na yan yung tubig at saka papasok dyan sa loob. So titingnan natin dun sa kabila.
So yan mga ka-farmers, mapapansin nyo basa yung kanilang beddings. So kailangan nating palitan yan. So dyan yung dumadaan yung tubig dahil nabutas at saka dito kapag malakas ng hangin. At na mapapansin nyo, meron akong nilagay na trapal pero hindi naman naging epektibo dahil dito sa gilid at saka sa taas ay mapapasok pa rin ng tubig. Siguro lalakihan pa natin yung trapal, yung hindi na makita yung liwanag dyan para hindi naman makapasok yung tubig dito. So ito, hindi ko muna pinapalitan dahil yung tubig palagi pang umuulan kaya pinapasok pa rin. Kung papalitan ko ito, mababasa rin. So kapag mainit na yung panahon, tsaka natin yan papalitan. Alright. Sa ngayon mga ka-farmers, dahil straight ng ilang araw ang palaging umuulan, so yung mga produksyon ng itlog natin ay medyo bumaba. So yan. So ito pala yung mga itlog na kinukolekta natin doon na may rooster at saka sineseparate na natin ito para i-incubate. So yung mga upgraded native chicken natin. So sa ngayon, palaging umuulan kaya yung production ng itlog ay mababa talaga. So normal lang yan sa mga manok dahil stress sila sa panahon dahil nagiginiginaw sila tsaka hindi makapag-produce talaga. At yung araw mga ka-farmers ay konti lang yung liwanag tsaka biglang didilim na naman. So mas mabuti kasi kung mas mahaba yung araw kumpara sa gabi para makaitlog ng mabuti yung ating mga manok. So yung iba, merong subscribers na nagtanong kung bakit hindi daw umiitlog yung mga manok. So isa yun sa mga factor mga ka-farmers yung sinasabi ko kanina. So yung iba naglalagay ng ilaw, artificial na ilaw, so para mangingitlog yung mga manok nila. Alright.